Kinumpirma ni MTRCB Chair Grace Poe Llamanzares na patuloy ang kanyang pakikipag-usap sa Liberal Party hinggil sa posible nitong pagtakbo bilang senador sa 2013. Ito ay sa kabila ng anunsyo ng United Nationalist Alliance o UNA na kabilang si Llamanzares sa kanilang senatorial lineup. Ayon kay Llamanzares, malaki ang kanyang pasasalamat kina dating Pangulong Estrada at Senate President Juan Ponce Enrile sa kanilang suporta. Ngunit sa ngayon ay hinihintay niya muna kung ano ang desisyon ng Pangulo hinggil sa posibleng koalisyon ng LP sa ibang partido. Ayaw naman munang sabihin ni Llamanzares kung sa LP o UNA siya sasapi sakaling tumakbo bilang senador sa 2013.
Siyempre po, malaking karangalan ang makonsidera na suportahan ng dalawang partido. Pero ako po, sa ngayon, hinihintay pa po natin muli kung ano pang formal na anunsyo ng koalisyon ng ating gobyerno. Sa ngayon po, ako po ay nagtatrabaho sa MTRCB, so dapat po maging responsable sa pagbibigay ng mga statements. Iniintay ko pa rin siyempre kung yung boss ko, yung ating Pangulo, kung ano bang pinal na desisyon.